Mensahe po ba kayo sa mga peking gumagamit ng P W D?
Yung mga gumagamit ng peking P W I D, ako na mismo nagsasabi sa inyo, ah, katulad niyan, mayroon na ngayon mga nagkakalakas loob, no, na mamamayan, na pumupunta sa amin, nagsusumbong sa amin, na merong mga gumagamit ng peking P W I D. Katunayan, merong isang nag-email sa amin na isang estudyante mag-aaral, na naglakas loob siya, na nag-email siya na gusto niya mag-report at kumonsulta sa amin kasi hindi niya matiis. Siyempre, itong bata may dignidad at may respeto sa sarili, hindi niya matiis.
Nahuli.
Ah, meron tayong na, meron na nasampula na nahuli dyan at meron ang existing na nasa korte ngayon na hinihiring, no? Isang gumamit at isang gumawa ng P W D, no? At ito, kung sino man ang mahuhuli na gumagamit ng peking I D at gumagawa ng peking I D at nagbebenta, meron itong pananagutan sa ilalim ng Revised Penal, uh, Revised Penal Code, yung uh, falsification of public documents ng mga papeles, yung mga pinapalsify niya. At the same time, meron siyang Republic Act, ah, baka di nila, merong Magna Carta for Persons with Disability, yung Republic Act seventy-two seventy-seven. Dito meron tong kalakip na parusa o multa. Meron siyang multang singkwenta mil hanggang isang daan libo.
De La Fuente, balita ko po meron po kayo nahuli na gumagamit ng P W D.
Alam, <clears throat> alam mo, no, nung dumating ako rito sa Manila Department of Social Welfare, pinabusisi ko yan.
Illegal na paggamit.
At marami akong nakita na reklamo na paggamit ng mga peking I D, na P W D I D, tsaka solo parent I D. Siguro, sa kadahilanan na meron, nai-enjoy nila yung pribilehiyo na discount, a priority, yung twenty percent discount, at siyempre meron din payout to, yung allowance, may mga allowance din yung P W D natin, tsaka solo. Kaya pinabe-verify ko ngayon, pinabe-verify ko ngayon, lahat ng mga peking I D, na lalo na ng P W D I Ds.
Director, matanong ko lang, magkano ba yung allowance na yun na ibinibigay?
Ah, nagbibigay dyan ng five hundred monthly, five hundred monthly allowance sa P W D. Ah, katunayan nga, nung dumating kami dito, meron pang hindi na ibibigay na allowance yung nakaraang administrasyon. Mula January twenty twenty-five hanggang June, hindi pa na ibibigay yung nakaraang administrasyon. At kami naman, siyempre, kami na ngayon ng administrasyon, aakapin naman namin yon at gagawa naman namin ng paraan yun.
May mensahe po ba kayo sa mga peking gumagamit ng P W D?
Yung mga gumagamit ng peking P W I D, ako na mismo nagsasabi sa inyo, ah, katulad niyan, mayroon na ngayon mga nagkakalakas loob, no, na mamamayan, na pumupunta sa amin, nagsusumbong sa amin, na merong mga gumagamit ng peking P W I D. Katunayan, merong isang nag-email sa amin na isang estudyante mag-aaral, na naglakas loob siya, na nag-email siya na gusto niya mag-report at kumonsulta sa amin kasi hindi niya matiis. Siyempre, itong bata may dignidad at may respeto sa sarili, hindi niya matiis yung mga ibang kaeskwela niya, ha? Mga mag-aaral, ha?
Na siguro mga edad nasa, nasa twenty, pataas, twenty to twenty-one, no? Siguro nasa kolehiyo na yan, na gumagamit ng peking P W D I D. At ito ngayon, at pinaimbestigahan namin at inaalam namin ngayon lahat ito, at meron din dito nag-report na upon verification, nalaman namin, nung nag-verify siya rito, na peke pala yung P W D I D ng kapatid niya. Kasi ngayon, gusto ko sana ipanawagan, no, ang P W I D, Solo Parent I D, libre po yan. Wala pong bayad yan dito sa Maynila. At kahit saang lugar, walang bayad yan. Pati yung mga booklet, libre po yan dito sa Maynila. At kung meron po na magtatangkang mag-alok sa inyo, magbenta sa inyo sa labas, peke yan. Kasi ang P W I D makukuha lang dito sa tanggapan namin sa P D A O, P D A O Office, at sa mga district office ng Manila Department of Social Welfare.
Sir, ah, tanong ko lang, ah, paano po ba if ever po na mahuli yung mga gumagamit ng P W D I D, ano yung kaukulang parusa? At tanong ko lang din sir, kung meron na po bang nasampulan na nahuli?
Uh, meron tayong na, meron nang nasampula na nahuli dyan at meron ang existing na nasa korte ngayon na hinihiring, no? Isang gumamit at isang gumawa ng P W D, no? At ito, kung sino man ang mahuhuli na gumagamit ng peking I D at gumagawa ng peking I D at nagbebenta, meron itong pananagutan sa ilalim ng Revised Penal, uh, Revised Penal Code, yung uh, falsification of public documents ng mga papeles, yung mga pinapalsify niya. At the same time, meron siyang Republic Act, ah, baka di nila, meron Magna Carta for Persons with Disability, yung Republic Act seventy-two seventy-seven. Dito meron itong kalakip na parusa o multa. Meron siyang multang fifty mil hanggang isang daan libo at pagkakulong ng anim na buwan hanggang dalawang taon o parehas. Pwede.
Sir, paano po ma-verify na legit yung P W I D at saka saan po nire-register po ito?
<clears throat> Unang-una, ang isang P W I D ngayon dapat rehistrado na sa D O H. Kasi meron siyang sixteen digits eh. At pagka pumunta ka sa mga kainan, sa mga Mercury, meron silang D O H website. Itatype nila doon, pupunta sa website, titignan nila ngayon. Pag nakita nila ngayon na hindi nakarehistro, ma'am, sorry po, hindi po kayo nakarehistro. Kasi kailangan po D O H register na po tayo para mai- ginawa to ng D O H para na rin maiwasan yung mga peking I D. Ngayon, pag hindi ka nakarehistro, hirap kang magamit na yung I D mo. Kailangan mo bumalik ngayon dito sa amin. Kasi kami lang merong account, ang, ang Manila Department of Social Welfare, meron kaming mga account na direkta sa D O H na kami nagre-rehistro ng mga digits o ng mga I D ng P W D. At pagpunta mo rito, sa records namin, wala ka, pero may I D ka, peke yun. Kasi paano ka na-issue ng I D na hindi ka nakarehistro dito sa tanggapan namin? At mula nung twenty, June twenty twenty-five, uh, meron na tayong forty-seven thousand P W Ds. Kasi ang P W Ds natin dalawang klase. Isang minor sa bata at isang adult. Ayun.
Sir Jay, ano po ba yung pinapakita nyo kanina sa pag...
Ito, ito dahil nga sa lumalalang paggamit, pagbebenta ng peking I D, nananawagan kami ngayon sa publiko at nananawagan kami sa lahat ng mga barangay official na ipinagbibigay alam namin na ang P W D I D ay makukuha lamang dito sa P D A O namin, under ng Manila Department of Social Welfare, dito sa City Hall at sa mga district office namin na anim. Ngayon, yung ibang I D na meron magbebenta sa inyo at mabibili sa labas, peke po yun. Hindi po sa amin yun at hindi po nakarehistro yun. Machicheck at machicheck po namin yun. At kami naman po, nananawagan din kami sa mga establishmento kung meron gumamit ng peking I D at meron kayong doubt o meron na kayong hinala na peke ito, lalo na kung hindi nakarehistro sa D O H, kung papaano, no? Malala, makikita naman nila yon. Ipagbigay alam nyo na sa amin, makikita nyo naman yung pangalan doon, tsaka yung number, ipagbigay alam nyo kagad sa amin at para ma-verify namin dito at malaman natin, ma-, matignan natin at matukoy kung sino yung taong gumagamit ngayon.
Sir, ah, babala po para sa mga gumagawa at gumagamit po ng peking I D.
Opo, babala po para sa mga gumagamit ng peking I D at babala po para sa mga nagbebenta ng peking I D, tigilan nyo na po yan. Hahabulin po namin kayo dito sa Manila Department of Social Welfare. Ngayon ho, niriribisa ko lahat, tinitignan ho namin lahat na nakarehistro sa amin. At ngayon po, natutuwa kami kasi meron na mga tao naglalakas loob na pumupunta sa amin. At uh, siyempre, pinoprotektahan din namin, no? Naglalakas loob na itinuturo na ngayon kung sino yung mga nagbebenta, sino yung mga gumagamit ng peking P W D I Ds.
And yun lang, Director Jay. Maraming maraming salamat po.
Yun lang po at maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you po.